Pang negosyo ba ang hanap mo? Yung mabilisan at malaki ang kita? Subukan mo to, siguradong tanghali pa lang, abay sold out na. Mm. Chicken breast, nahugasan ko na. A special shout out kay Miss Drafts Backyard. Maraming salamat sa magandang regalo. Ganda ng kutsilyo, di ba? Mga ganito kaliliit, okay na. Ilipat natin sa bowl. Timplahan ko lang ng asin, paminta, seasoning, yun lang at babawi naman tayo mamaya sa sauce. Okay na to, tabi lang muna. Harina lang, walang ibang halo. At dalawang itlog. I-beat lang natin to. Itong chicken breast, paisa-isa natin ilagay sa harina. Ibalot ng maayos. Yan oh. Tak-tak para mas madali matanggal yung extra flour. Ganyan na oh. Tsaka natin ilagay sa beaten egg. Yabuday nimo. At ilublob lang natin dito ng mga ten minutes. Yan oh, nalublob ko na lahat. Hayaan lang muna natin dito ha. Use oil at new oil, ipagsama ko na para ma-achieve natin yung brown na gusto natin sa manok. Hindi kasi mag-brown agad pag bago lahat yung mantika. Ito na oh, ibalik natin isa-isa sa harina. Yan oh. Ito muna yung binalot ko. Second batch na lang yung iba. Isa-isa na natin itong ilunod sa mainit na mantika. Ayan oh. Siyempre, eh, slightly brown muna natin. Yan oh, nag-slightly brown na. Hanguin na muna natin to. Oh, yung first batch, sobrang dami na. Gutom na, luto naman na to. Hmm, hindi pa malutong. Then, lulutuin ko na tong second batch. Ayan oh, ang dami. Pinapa ko na nga yung iba. Patuluin lang muna natin ng maayos yung mantika. Nasa sa inyo kung anong sauce ang gusto nyo, pero gagawa na tayo. Dito na ako kukuha ng mantika. Konti lang naman. Okay. Painitin muna natin. Magisa ng minced garlic at chili flakes. Gisahin natin sa mahinang apoy. Dapat sobrang hina lang talaga ng apoy ha, para hindi masunog. <laughs> Maglagay tayo ng konting toyo, banana ketchup, konting asukal, then haluin ng mabuti. Lagyan ng konting tubig. Tapos haluin ulit. Pag ganito guys, oh, na kumukulo na at lumapot na, okay na to. Dito lang muna to, patayin lang yung apoy. Nilinisan ko na tong mantika, painitin natin to sa malakas na apoy. Mainit na tong mantika, no? Fry na ulit natin to sa pangalawang pagkakataon. Hmm, dahan-dahan lang. Para malutong. Yung ganito, oh, hanguin na natin.
Ito na yung manok at pangnegosyong sauce. Pwede lang ganito na isawsaw mo. Ganyan. Mm. Ang sarap. Pwede rin ganyan. Tapos, i-coat mo ng maayos sa sauce. Yan, oh. Subukan na natin to. Mm. Wow. Mas gusto ko to nalublob sa sauce. Mm.